So, na may blue na may puti ng bubong.
Ah, yun, sila yun.
Yung pala tanda, may pula yun sa ano eh. Yung ano yata yun eh.
Yung light
Light bit. Ah, light
Ah, magkabili lang ako ng Insta 360, puta, hindi na kailangan natin mag-video-video pa. Ilagay lang natin dyan eh, sa ibabaw eh. Kuha tayo lahat eh. Kaso nga lang 22.
Sige, sa'yo 20, akin yung dos.
Ha?
Sa kanya yung 20, akin yung dos.
Okay.
Magkano yan?
22.
Oh, ba?
Ah, puro sikoy. Sakto to sa pusa.
Ba, grabe naman yung pusa mo na yan.
<laughs> Oh, kasi bibili ako ng mga pagkain nila eh.
Oh, kita mo, pinakain ng pusa yan.
Dapat eh, pwede ito pagkain nila ano, no? Sabawan.
Oo, sarap yung paksiw.
Okay.
Dito.
Paksiw ko to, try ko to.
Sarap prituhin yan.
Si RJ yata to ah. Hindi.
May camera yata yun eh. Naano tayo eh.
Malaki din ang kuha nila. Nakita yata yung laman ng cooler natin.
Marami na rin sila ulit.
Hindi, narinig ko. Ang laki ng kuha ng bakuko nila.
Di, may teleskopyo siya. Ano, hawak-hawak. Oh. Ay, nakita yun kanina. Sinasano natin yan kanina eh.
Yung pala ano, no? Spotter pala siya, no?
Oh, yung ano, nasa Obando si Chris. Mayroong teleskopyo eh. Tiniteleskopyo niya yung ano eh. Doon oh, may kagat sila doon oh. Ah, puntahan namin.
Kailangan niya mag-spot.
<laughs> Inusundan namin yung may ano, fish finder.
Wala tuloy. Ano muna sa casting.
Hindi ako nakabilo dito sa ano. Eh, kasi yung ano?
Nag-trolling pala sila eh.
Sila dito kayo. Para sabihin, oh, mga ano to, mga alagad ng batas to, wag mo na.
Ayaw nila sa pampasakit sa ulo ah.
Yung isang kanina, yung harvester.
Eh, yun ang gusto niyo eh. Sige. Yun ang gusto niyo. Maganda kasi ito, red head, tapos red eye pa.
Kitang-kita talaga nila, no?
Galit sila pag pula mata eh. Galit sila sa adik.
30 yan.
30 minutes dito.
Ako dati, yung mga kasama ko ng mga creator talaga sa sala. Pag gumagawa naman sa sala. Oo, sila sila lang, no? Hindi na pa sila ba angler, eh. Iba, kaya, si Master Joy tsaka ikaw, parang nagtuturo talaga, eh.
Meron din talaga.
Kaya maganda sumama sa ganun.
Meron din ako nakasama na ayun, turo din.
Ay, may agos na.
Ah, ganyan. Kasama natin si Jan. Pag gumagawa siya, hindi mo lang. Tapos siya, ano, siya yung may huli. Hindi ka lang ano eh. Sabi niya, oy, ganito.
Ah, di ka tuturuan. Ganon din yung mga kasama ko sa Obando. Ano, natuturo din yun sila si Romel. Palitan ka ng lure, palit ka ng lure, silver.
Oo, yung mga ganun ba, no? Kasi kung wala ka talagang alam, no? Kasi siyempre, maging mangmang ka hanggang sa katapusan.
Parang matigas oh. Uy, nagkagulo-gulo. Mahirap nga talaga to. Totoo yung sinasabi mo.
Pagkamay lang.
Ilan siguro.
Bakoko! Huli kami, bakoko! Sino ba bakoko natin? Tatlo, no?
Tatlo. Tapos isang burakuda.
Lapo, tsaka barakuda.
Oh. <laughs> Uy!
Bye-bye! Iniwanan din nila yung hook. <laughs>
Dalawa na nga naputol oh.
Ang laking sikoy, ganito.
Di sikoy bago buga bagoong.
<laughs> Bugaon. <laughs>
<laughs> Putang ina, di obra to. Sobrang nipis, Brad. Brad.
Master, no, Ruben, nakahuli ka? Bagoong, tumbong kalan.
<laughs> Bagoong. Wala, di kaya, Brad. Pangasuos lang talaga to. Sayang.
Ikaw lang naman gumagawa ng sakit sa ulo mo eh. Oh, di ba?
Oh.
Gulo. <laughs>
Fish on na naman! <laughs> Kahit baldado to, ah. <laughs>
Itong ano, tanggal.
Tignan mo linya oh.
Naku po!
Laki pa naman ang bagoong.
<laughs>
<laughs> Sinama yung ano, pre. Not bad. <laughs>
Tignan mo yung hook. Tignan mo yung pang-business mo pero. 9 times din yun. 9 strand din yun.
Ito sa akin.
Kaya ba nila to?
Ito 22 LB. Ang lilit dito. Pero ano, 12 strand. Sayang bagoong. Puy, pitik yung putol yung ano eh. Putol na rin yung iba eh.
Yung...
Ibig sabihin marami na nahuli yun. Naputol lahat. Tatlo yun eh. Isa na lang natira eh.
Butete.
Sana lang butiti.
Sabi rito, kinakagat ang aking jig.
Ha?
Dahil mas maliit.
Kinakagat?
Kinakagat ang jig ko eh.
Oo nga, dami nga.
Humihigit yung ano.
Ang micro jig ko, kinakagat eh. Kaya maliit.
Sana bisugo.
Oo, gusto ko yan. Kasi ano yan eh, may ayun oh. Crystalline na ano.
Ng bakoko.
Ano? Di ba akin yan pag nakahuli ka? Tapos 5 kilong bakoko. <laughs>
Ano ba itsura mamali?
Parang bidbid lang.
Bidbid lang din pero ano lang yung ulo niya.
Pero bilugan lang.
Di siya gano'ng mahaba.
Sarap ang mamali.
Kaya sa bidbid.
Hmm.
Ang mamali, walang tinik na ano. Hmm. Maingay din yung ano niya. Oh.
Huli.
Oo, ayun.
Skandaloso din.
Hindi pala ika ng
Sabi mo, oo nga eh, sabi niya. Minsan pala nag-drive, sabi niya.
Ah, kaya nga nakita nga nila tayo kanina. Sabi niya may nahuling malaking bakoko yun.
Ang Alpha Mart yung bago kayo pumasok dito.
Hmm.
May Alpha Mart, di ba?
Hmm.
Hmm. Magkano kaya ito doon?
Dati sila may gasoline station. Ang lolo niya nag-iinit
Pamilya rin.
May-ari ng Alpha Mart.
Hindi, yung lupa sa kanila.
Anong oras na kaya?
Maaga pa lang.
Ano ba lang, maaga pa, di pa tayo uwi.
Aroy!
Hindi, kasi kailangan ko mag-drugs eh. Kasi alam mo naman tayo yung mga matanda na eh. Papunta na sa maintenance eh. <laughs>
Ako, minom na ako kanina.
Inom ka na, <laughs> mag-drugs ka na.
Wala ka pa yata 50.
<laughs> Nag-drugs na ako kanina.
Wala ka pa yata 50.
Wala pa.
10 ano? 10:47.
Baga pala, akala ko nauna na.
Grabe ka naman. <laughs>
Maaga pa lang. Marami pang pwede mangyayari.
Okay, 51 na, 50 na.
Kwenta na.
Ah, magkaedad pala tayo.
Oh, 50 lang.
50 ako eh.
Ikaw, Masar, ikaw ilang taon ka na?
37 pa lang ako.
Ah, matanda pa sa'yo, 3 taon.
Ay, 35.
50 ako sa birth certificate.
35 ako.
Kasi ka?
35.
40 na ako eh.
Hindi kasi dating registrar office ng Naic, nasunog.
Ah.
Nanay ko, nagpalit register, nilagay yung sa barkada kong edad, patay. Tumanda na isang taon, ay data ko 49.
Ah.
1975 ako eh.
Oy, mag 1975 din ako eh. Magkaedad nga talaga tayo.
Pero ginawa ng nanay ko, 74, kaya magpi-51 na ako this December.
Ah, ako, pasalamat kita, umabot na sa ganyang edad eh.
Oo.
Oo.
Iba nga.
Tatay, si tatay 61 na eh.
Tatay.
Tatay ko, ikaaga namatay, 56 lang.
Ah, buti nga sa'yo, 56, sa akin 30 lang.
Kanina,
Tatay ko, 32. Grade 1, ano pa lang ako, 7 years old, 6. Ah, 7 years old.
Ano, mabisyo tatay mo, inom-inom?
Hindi, may sakit sa puso talaga yun. Lalo pagkabata.
Ah, paras ng kapatid ko.
Tas naging secure.
Yun na nga, tinaningan ng doktor yun.
Ano yan?
Tayo doon talaga yung sakit sa puso, no?
Kahoy.
kahoy yan.
Tinaningan ng doktor yun. Sabi pag edad ng ano yung anak mo, 15.
Yun yung sa akin.
Pag inatake, wala na yan. Pero pag makalagpas siya ng 15,
Yun nga yung tatay ko. Lumagpas 22 sa kanya. Lumagpas siya ng 22. Eh, akala niya okay na.
Nanay ko naman, may taning, 6 months. Dinala ko doon sa tropa namin albularyo. Hindi ka kayo maniniwala rito sa doktor, hindi niya na mahawak ang buhay natin eh.
Abot ng 2 taon pa.
Kaya lang, tuwing Biyernes, nandoon kami sa kanila.
Panata na.
Hindi, ginagawa ko yung nanay.
Bisugo, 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 bisugo.
Napaganda sit up natin ngayon ito, Master, no? Napaganda sit up ngayon. Marami pa akong natutunan sa inyo.
Dapat yata, doon tayo.
Saan?
Barberya, no?
Gi.
Bato-bato sa prato, no?
Gi. Paano mo malaman? May palatandaan ka?
Kaya alam nila, kabisado na nila bahura dito. Ano ba? Taga rito yan sila eh.
Di, palatandaan yan yung tapat ng bukid at saka ano no?
Kaya yung bundok ko.
Yung bundok, tapat ng bundok.
Yung kapatid ko rin, hindi mo